Hello guys, uh, ito na ulit yung update sa aking uh, tanim na punla ngayong wet season or main crop. At ito nga yung update ngayon, nagsasabog kami ng fertilizer sa sa punla ngayon. At ang ginamit naming fertilizer ay urea na Swire at saka triple fourteen. Ayan, nagsasabog kami ngayon. At tulad nung sinabi ko nung nakaraan na puro tub-, tubig ulan yung nakikita nyong tubig dyan ngayon. At sa susunod na mga araw ay magpapa araro na, na rin kami. So ika eight days bago kami nag-apply ng fertilizer. Kasi yun nung nag, nagsabog kami ng punla ay June eight. So June, ay June eight, sorry, June twelve pala. June twelve nagsabog ng punla at ngayon ay June twenty. So bali eight days bago kami nag-apply ng fertilizer. At yun nga, urea at saka triple fourteen yung, uh, nilagay nating fertilizer. At uh, para maging matibay yung punla para, uh, para sa paglaki niya. At bakit Swire triple fourteen ang ginamit, ginamit namin? Dahil yun nga, para maging matibay yung paglaki niya at para madali ring bunutin yung punla kapag nagpabunot na. At ngayon dito sa amin ay mahal po ng bayad sa patanim. Umaabot na po ngayon dito sa amin ng six thousand two hundred ang isang hektarya. So sa patanim pa lang ay magbabayad ka na ng six thousand two hundred kung isang hektarya yung patatamnan mo. So wala pa doon yung bayad ng pabunot, which is yun nga yung piso sa isang tali ang presyo dito sa amin ngayon. So bayad ng pabunot at patanim ay kulang-kulang sampung libo na. Kaya napakagastos ng pagsasaka. Ayan. Dina-, dinadahan-dahan nila yung pagsasabog ng fertilizer. At para hindi rin uh, pumasok or lumipad, sumabog sa ibang area. So maganda naman yung maganda naman yung punla namin na triple two. At yun lang yung update ngayong video na ito. Maraming salamat.